O, yeah. haji <tikli Abbyat> oh, ah ka nung no eh. ah, na na Madi ja, ata, ata unukod na Pwede upos na, ata Hindi o, pao Hindi, haji mani umot pati kakadiro Kaya sa ilak mo di ay mani, awan ah. Kuya, kayan mo na kayo Ayan siliklo ko Siliklo Baka mapapahin kayo lang